Welcome to Miss Kalye Vlog. Samahan niyo po akong pakinggan ang istoryang ibabahagi ko sa inyo. Ikalawang linggo ng Marso. May mga kaso na ng COVID sa NCR. Mula 10, naging 24, naging 33. Araw-araw ay patuloy na dumarami ang mga kasong naitatala at mayroon na ring ilang pumanaw dahil sa sakit na ito. Buong linggo tuloy suspendido ang mga klase sa buong Kamaynilaan. Mabuti na lamang at sa ngayon ay wala pa namang kasong natatanggap ang ospital na pinagtatrabahuhan ni Mariel. Gayunpaman ay nakaalerto na ang lahat dahil sa patuloy na pagdami ng mga nagpopositibo. Maging sila sa bahay ay naghanda na at namili ng mga supplies upang mabawasan ang paglabas-labas. Kasalukuyang naghahalongkat si Mariel sa drawer ng side table. Hinahanap niya ang kanilang digital thermometer upang i-ready kung sakali man na kailanganin. Nang biglang maalala niya ang kumpare dahil sa naiwang sando nito sa drawer. Gabi noong reunion nang mag-message to sa kanya. Dama niya ang pangungulila ng kumpare sa pumanaw nitong misis. Mariel, ang hirap. Ang hirap palang mag-isa. Natigilan siya sa nabasa. Hindi niya malaman ang dapat gawin. Kaya sa halip na mag-reply, ay sinabihan niya si Darwin na tawagan to at kumustahin. Han, kumusta na kaya si paring Joel? Tawagan mo kaya? Kumustahin mo? Suggest nito habang nagkakalas ng suot na hikaw. Ha? Maghahating gabi na, tulog na yun. Sagot ni Darwin habang abala sa pagmamaneho pauwi. Hindi yan. Late naman kamo matulog yun. Sige na, tawagan mo na. Kinuha ni Mariel ang telepono ni Darwin at tinawagan si Joel. Nagri-ring na kaya't hindi na nakaalma pa si Darwin. Hello, pre. Maigsing tugon ni Joel. Dinig ni Mariel sa loudspeaker ang malamlam na boses nito. Pre, musta? Okay lang, pre. Kayo? Kumusta? May mga sasakyan ako naririnig ah. Nasa labas kayo? Ah, oo. Galing college reunion si Mrs. eh. Pauwi pa lang kami. Oh, dala-dalawang babae yata yung naririnig kong kasama mo dyan ah. Pangulit ni Darwin. Pilit na inaaliw ang kumpare. <laughs> Gago. Wala nga eh. Musta pala kayo ni Mare?
Okay naman pare. Musta kayo dyan ni Renz? Sabat ni Mariel sa cellphone ng mister. Ayos lang din mare. Kinakaya. Magba-birthday ka na pare, di ba? Dito ka na lang kaya sa Maynila mag-birthday. O pre, ayan ha. May basbas na tayo. Lumuwas ka sa birthday mo na makapag-jogging naman tayo. Sabi ni Darwin. <laughs> Sige pre, tignan ko. March 12, Huwebes. Bisperas ng ika-41 na kaarawan ni Joel. Magdidilim na nang dumating siya sa bahay ng mag-asawang Darwin at Mariel. Gaya ng dati, galit na galit ang tahol ng aso sa pagdating ni Joel sa bakuran. Parang may galit talaga sa itong aso ko pare ah. Eh matapang naman kasi talaga ang JRT kahit bansot. Oo pre, pero iba talaga gigil nito sa'yo eh. Baka naaamoy na namumulutan ka ng aso. Uy, bihira naman yun. Sa isip ni Mariel, marahil ay alam ng kanilang aso na ilang beses nang tinabihan ni Joel sa kama ang misis ng kanyang amo. Gaya ng dati, ang daming mga pasalubong ni Joel. Nagpa-deliver na lang din si Darwin at sa sala na sila kumain at nag-inom habang nagkukwentuhan at nanunood ng balita. Pa, ba't di mo sinama si Renz? Tanong ni Erica kay Joel habang kumukuha ng slice ng pizza sa lamesa. Periodical nila eh. Isasama ko na lang yung kapatid mo pag uwi ko. Bawal daw umabsent mga grade 6 kasi uunahin computin yung grades ng mga graduating. Double celebration pala sana, no? Kagraduate nga pala si Renz. Ay pre, saklap pala ng birthday mo bukas. Friday the 13th. Oo nga eh. Malamang bukas pa tayo nito ma-COVID. Kaya nga tigil-tigilan nyo na yung mga plano nyong gumala ha. Dito na lang kayo ulit mag-inom sa bahay. Mamaya may makahawa pa sa inyo. 9 p.m. Naantala ang kanilang kwentuhan at panunood dahil sa anunsyo mula sa Pangulo na magtataas ng Alert Level 2 ang Kamaynilaan dahilan para magkaroon ng quarantine sa lugar. Sige na nak, ayusin mo na yung mga dadalhin mong gamit at matulog ka na ha. Huwag ka na magpuyat kaka-cellphone at baka maaga tayong bumiyahe bukas. Paalala ni Joel sa panganay na si Erica. Imbis na Sabado pa gaya ng naunang balak, mapapaaga ang balik ni Joel ng Batangas. At yaman din lamang na isang buwang suspendido ang klase, napagpasyahan niyang isama na muna si Erica pauwi. Aagahan nilang bumiyahe kaysa makipagsabayan pa sa dagsa ng mga paalis ng Metro Manila dahil sa nag-aambang lockdown na ipapatupad sa Sabado ng hating gabi.
Nagpatay na sila ng TV. Puro masasamang balita naman tungkol sa COVID ang napapanood. Tuloy pa rin ang inuman session ng magkumpare sa sala habang nakatable sa kanila si Mariel na nakaupo sa pagitan nila sa tabi ni Darwin. Nasa lamisita ang bote ng whiskey at mga chichirya, buffalo wings nilang pulutan. Habang nagkukwentuhan sila, ay may pagkakataon na napapasulyap si Mariel sa harapan ng short ni Joel. Hindi mapakali ang isip. Hindi maiwasang may maalala, lalo't nakaupo ang kumpare sa side ng sofa, kung saan mismo sila unang nagkasala noong December. Sa tuwing mapapasulyap ay mabilis din niyang ipapailing palayo o ipapaling palayo ang tingin bago pa mapansin ni Joel. Maya-maya, nagpalit ng damit si Joel. Suot nito ang number 24 na basketball jersey na ginamit niya noon sa pagliga ng mga nakakatandang mga lalaki sa bahay nila. At saka pambahay na shorts. Buhay pa pala yung jersey mo na pre. Tagal na niya na. May 10 taon na yata. Yung sa akin wala na eh. Tinago ko talaga to. Mambay. Remembrance na Idol Kobe. Kanina pa napapansin ni Darwin ang pagsulyap-sulyap ng kumpare sa kanyang misis. Kahit kasi sa suot nitong loose t-shirt, ay bakas pa rin ang natural na ganda ng katawan nito, na tinernuhan naman ng dolphin short kaya't litaw talaga ang makinis itong mga legs. Noon pa man, ay batid na niyang kursunada din ni Joel si Mariel. Lalo na siguro ngayon, at nakatikim na to ng alapaap mula sa kanyang misis. Naroon pa rin yung kakaibang pakiramdam ni Darwin sa tuwing naaalala ang tagpong ginamit ng kumpare ang kanyang misis doon mismo sa kanilang sala. Kung paano ang napayakap ng mahigpit ang misis niya sa galing ng kumpare. Minsan ay pinapanood pa rin niya ang video ng dalawa at ganoon pa rin ang epekto nito sa kanya. Matinding sabik, ngunit hanggang doon na lamang. Hindi na niya naisip na maulit pa yun, lalo't mas nangingibabaw na sa kanya ngayon ang selos. Kontento na siyang solohin na lang ang asawa. Tama na ang minsan, at mahirap din kung hanap-hanapin na ni Mariel ang namagitan sa kanila. Kung nalalaman lamang niya. Habang nakadukwang si Mariel sa center table upang kumuha ng chips, ay dinantay ni Darwin ang kanang kamay sa maputing hita ng misis sabay haplos. Sa pwesto niya ay alam niyang pansin yun ni Joel, na napa-straight ng shot tsaka muling nagbuhos sa baso. Bakas sa mga mata nito ang inggit. Biglang napadiretso ng upo si Mariel sa kapilyuhan ng mister.
Agad na hinawi paalis ang kamay. Sabay siko dito na tinawanan lang ni Darwin. Napalingon si Mariel kay Joel sa hiya. Nagkatinginan sila at halatang may selos sa mga mata nito. "Shot ka hano?" Kantyaw ni Darwin habang inaabot kay Mariel ang baso niya. "Ayoko, may work ako bukas." "Sige na, isa lang. Konti lang to oh." "Ayoko nga sabi eh." Bulong ni Mariel. May tono na ng pagkaasar sa boses nito. "Ipapahiya mo ako kay pareng Joel?" Hindi na nakakibo si Mariel. Kinuha na lamang nito ang baso at tinungga ang alak. Tsaka padabog na isinoli yon kay Darwin. Nakamasid lang si Joel sa dalawa at bahagyang napapangisi dahil mukhang may tama na ang best friend. "Ayan, masunurin talaga tong misis ko." Umakbay si Darwin kay Mariel. Kinabig siya upang lalong mapalapit. Tsaka sinuyo ng halik ang pisngi nito. Sige pa rin ang pangiinggit ni Darwin sa kumpare. "Bango mo naman, Han." "Ano ba? Lasing ka na eh. Tama na nga yan, Han." At asiwang itinulak ni Mariel ang mister palayo habang pinupunasan ang kanyang pisngi. "Anong lasing? Hindi pa. Matibay ang mga Batanggenyo, uy. Hindi ba no, pare? Teka lang. CR lang ako." Tumayo si Darwin para pumunta sa banyo. Nang makarating to sa CR, ay dumukwang naman si Joel palapit kay Mariel. Itinukod ang mga siko sa tuhod tsaka bumulong. "Mare, nakakainggit talaga si paring Darwin. Buti pa siya. E paano naman ako, Mare? Miss na kita eh." "Shh, ano ka ba, pare? Hindi ba nag-usap na tayo? Tapos na yun." Bulong din ito habang nakabantay ang tingin sa pinto ng CR. Sa pagbukas ng pinto ng banyo, ay biglang dumiretso ang upo ng dalawa. Patay mali siya habang naglalakad si Darwin pabalik sa sala. Muling naupo si Darwin sa tabi ni Mariel at chinek ang bucket na lagay ng yelo. "Han, wala na kaming ice, pakuha naman." Agad na tumayo si Mariel at inabot ang lalagyan. Kanina pa rin niya gustong umalis talaga at mauna nang umakyat sa kwarto dahil sa asar niya kay Darwin. Pagdaan niya sa harapan ng mister, ay pabirong pinalo pa siya nito kahit kaharap nila si Joel. Hindi mawala ang kunot ng noo ni Mariel habang nagkakalas ng ice cube sa tray at pinagmamasdan si Darwin mula sa kusina. Halata kasing may kakaiba sa kinikilos nito. O ayan. At padabog na inabot ni Mariel ang lalagyan ng yelo sa kanyang asawa. Tsaka nagpaalam na kay Joel. "Sige pare, ikaw na bahala dyan sa kumpare mo ha. Akyat na ako."
Tumango lang sa kanya si Joel. Bago pa siya maawat ni Darwin, ay tumalikod na si Mariel upang pumanhik. Nasa may hagdan na siya nang humabol pa ng banat ang mister. Ligo ka na, Hana, para ready ka na mamaya pag-akyat ko. Diretso lang ng akyat si Mariel na parang walang narinig. Hindi naman dating ganoon si Darwin kahit pa nakainom. Ewan niya kung bakit ganoon ang inaasta nito ngayon. Naiwan na lang ang magkumparing nagiinuman habang lumalalim ang gabi. Sa isang punto ng kanilang kwentuhan ay napasentro sila sa kanilang history ng pambababae. Nagigilty nga ako, pre. Lalo na nung mawala si Joanne. Isipin mo dati nung binata ka pa, di ba? Akala niya sumasama ako sa malalayong delivery. Hindi niya alam. Lumuluwas ako dito at nang chichicks tayo. Panay ang bulungan ng dalawa dahil andyan lang ang kwarto ni Erica at baka marinig sila nito. Kahit naghahagikgikan sila ng tawa sa mga naaalalang kalokohan, ay pansin ni Darwin ang pangilid ng luha ni Joel. Alam niyang kahit 2 buwan na ang nakalipas mula nang pumanaw si Joanne ay nangungulila pa rin to. Kaya't pati mga dati nilang kalokohan ay biglang nakukonsensya to. Ano ka ba, pre? Lalaki tayo eh. Kasama talaga yan. Tsaka kaya mo namang dalhin. Wala namang nalaman si Mareng Joanne, hindi ba? Kaya hindi nagdulot ng sama ng loob sa kanya yun. Sabi nga, what they don't know won't hurt them. Kahit na. Bilib nga ako sa'yo, pre. Nagpaka-good boy ka na talaga mula nung makilala mo si Mariel. Dapat tinularan kita. Nang gumraduate ka na, dapat tumigil na rin ako. <laughs> Nako pre, hindi. Tao lang. May kalokohan pa rin. Sinisikap ko lang talaga na iwasan. Walang kaalam-alam si Joel na ang anak pa niyang dalaga ang nakana ni Darwin. Pero ano naman ang magagawa kung palay na ang lumapit? Lalaki lang naman siya. Matapos mag-shower ay nahiga na si Mariel. Pinilit niyang matulog na ngunit hindi siya mapakali at panay ang ikot. Muli kasing bumabalik sa isip niya ang umbok sa short ng kumpare kanina. Hindi niya maitanggi sa sarili ang pagpipigil sa kumpare na matagal na niyang sinisikap na kalimutan. Mainit. Kahit malakas ang aircon at kaka-shower lang niya, ay mainit ang kanyang pakiramdam. Init na hindi kayang maapula. Init na kailangang pakawalan. Mag-aalas 12 na ay hindi pa rin siya makatulog. Hindi pa rin pumapanhik si Darwin. Nagsuot siya ng robe at nagpasya ng bumaba upang i-check ang asawa.
Sa hagdan pa lang ay tanaw na niya si Darwin. Nakahiga na to sa sofa habang nakalaylay ang isang binti sa flooring. Nakatabo ng isang braso pahalang sa noo at mata nito habang humihilik. Nakatulog na to sa sala, ngunit wala roon si Joel. Pagliko ni Mariel sa kitchen, nadatnan niyang naghuhugas si Joel ng mga pinaggamitan nila sa inuman. Natataranta siyang inawat ni Mariel. "Ala, Joel, bakit naman naghugas ka na dyan? Tama na yan." "Kaunti lang naman to, Mare." "Naku, hindi. Tabi ka na at ako na yan." Hindi na umalma si Joel. Nagbanlaw siya at umusod na upang makapwesto sa lababo si Mariel na siyang nagpatuloy sa mga hinuhugasan niya. Habang nakatayo si Mariel sa tapat ng lababo at naghuhugas, ay nanatili lang si Joel sa tabi habang nakasandal sa kitchen counter at nakapaling ang tingin sa kanya. Tahimik nitong pinapanood ang kumare. Kay ganda pa rin niyang pagmasdan, kahit medyo magulo ang buhok nito na nakapalumpo ng isang loose bun at may nakaipit na chopstick. May mga laglag na hibla ng buhok sa gilid ng maganda nitong mukha, habang nakayuko to at abalang nagsasabon ng mga baso. Pinagmasdan ni Joel ang kumare mula sa nakakatakam na mga labi paibaba. Sa lapit nila ay malayang nasimoy niya ang bango ng sabon sa kutis nito. Binasag ni Mariel ang katahimikan. Diretso lang ang tingin nito sa mga plato at baso. Ngunit kahit sa gilid ng kanyang mata ay halata niya ang makulugan na tingin sa kanya ng kumpare. Tanda rin niya ang binulong nito sa sala kanina. Namiss na siya nito. Makatapos magligpit ni Mariel, ay ganoon na lang ang gulat ni Joel nang lumapit to sa harapan niya. Sumandal sa counter ng kitchen island at ilang sandaling nakapagtinginan. Tila binabasa ang kanyang isip. Napangisi si Mariel habang nakatingin pa rin sa kumpare. Mabagal at mapang-akit na kinakalas nito ang tali ng kanyang robe habang nananatili ang kanilang eye contact. "Talaga, pare? Miss mo na to?" Kusang bumitaw ang mga mata ni Joel sa kanilang makasalanang tinginan at bumaba ang tingin sa katawan ni Mariel. Nag-aabang sa unti-unting pagbukas ng suot habang nakakalas ang pagkakatali nito sa harap. Sa puntong yon, hindi na nakapagpigil pa si Joel. Wala siyang sinayang na sandali at parang halimaw na lumusob sa kumare. Niyakap niya ang bewang nito kasabay ng matamis na halik. Lapat na lapat sila sa isa't isa. Napatingala si Mariel kay Joel at agad gumanti at tumugon sa best friend ng kanyang asawa. Kapwa sila tila gutom. Parehas gigil sa isa't isa.
Hindi ito pinlano ni Mariel. Hindi niya alam kung ano ang pumasok sa kanyang isip para akitin ang kumpare. Gayong kita niya naman ang pagtitimpi nito. Dahil dala marahil ng hiya at awa dahil sa lantarang pag-iinggit ng asawa niya kanina, kaya't para bang gusto niyang makabawi. O sadyang nadala din siya sa makabuluhang pagsulyap ni Joel kanina. Saglit na kumalas si Mariel upang lingunin ang mister sa sofa na nasa parehas pa ring pwesto ng pagkakatihaya at mahimbing na natutulog. Nakampante siya at muling hininang ang mga labi sa kumpare. Marahas at mahusay si Joel. Tila baliw si Mariel sa gigil ng kumpare sa kanya. Ang mga halik nito paibaba sa kanyang leeg at balikat. Samahan pa ng bigote ng kumpare na isa sa hinahanap-hanap ni Mariel mula dito. Walang ano-ano'y lumuhod si Mariel sa kanyang harapan. Sabay na hinatak paibaba ang short nito. At sa puntong yon, feeling ni Joel ay siya ang asawa ni Mariel at sunod-sunuran ito sa kanya. Hindi akalain ni Joel na magiging espesyal pala ang kanyang 41 birthday. 20 years ago, nang gawing espesyal ni Joanne ang kanyang kaarawan nang una silang magtabi sa kama. Ngayon naman, eto siya. Inalipin ang misisang misis ng kanyang kumpare. Kung pwede nga lang na araw-araw na lang sana ay birthday niya. Pre, anong ginagawa mo dyan? Langya, inisahan mo na naman ako ah. Biglang usal ni Darwin mula sa sofa. Pareha silang natigilan ni Mariel nang marinig nila ang boses ni Darwin. Nalingat kasi si Joel sa pagbabantay sa kumpare kung magigising dahil abala siya kay Mariel. Paglingon niya kay Darwin ay nakaupo na to sa sofa at nakahiga sa sandalan ng ulo. Agad itinabo ni Joel ang jersey sa ulo ni Mariel. Mataas naman ang kitchen island, kaya mukhang hindi naman siya kita ni Darwin. Huwag kang madaya, pre. Halika dito. Hindi pa tayo tapos eh. Oh, sige. Kukuha lang ako ng beer at yelo, pre. Akma na sana nga aawat si Mariel dahil sa pagkataranta. Ngunit pinigilan siyang tumayo ni Joel. Kaya't wala na itong nagawa, kundi magparaya sa nasimulan. Uhaw si Joel dahil kanina lang ay hayop kung mag-inggit sa kanya ang kumpare. Ngunit heto siya ngayon at sinusulit ang sandali kasama ang misis ni Darwin. Sa gigil ay nahulog ang kahoy na chopstick ng tiles. Lumikha iyon ng matinis na tunog. Ngunit mabuti na lamang at tila hindi naman yon narinig ni Darwin. Walang hiya. Iniisahan mo ako, pre. Pabirong nakaduro si Darwin kay Joel. At akmang aahon sana upang puntahan to, ngunit sa kalasingan ay muli ring napaupo sa sofa. Tang ina.
Hilo na ako talaga. Huwag kang madaya, pre. Style mo lagi yan kaya napapatumba mo ko eh. Halika dito, hindi pa... Hindi na maintindihan ang mga kasunod pa nitong pinagsasabi. Dahil kanda bulol-bulol na to sa kalasingan. Hilong-hilo si Darwin. Medyo umiikot ang paligid. Parang narinig niya ang boses ni Mariel kanina. Ngunit hindi na niya sigurado kung nananaginip lamang siya. Susundan niya sana sa kusina si Joel, ngunit nang akmang tatayo ay muli siyang napaupo. Bumagsak patalikod sa sandalan ng ulo niya at maya-maya lang ay naghihilik ng muli. Sa puntong yun ay hindi na nag-aksaya ng oras ang dalawa. At halos mabaliw sila na tinahak ang pinakarurok ng pagkakasala. Pero maya-maya lang ay muling gumalaw si Darwin. Nagmulat ng mata at napalingon sa kusina. Mabilis na itinali ni Mariel ang kanyang suot. Kahit humihingal pa ay pinilit niyang inayos ang sarili. Yun nga lang ay naiwan niya sa sahig ang kanyang panloob na suot dahil sa pagkataranta. Oh Han, andyan ka pala. Anong oras na ba? Wika ni Darwin nang maaninag ang misis sa kusina. Pasado 12:00 na, Han. Halika na. Pupungas-pungas na bumangon si Darwin. Pagewang na lumakad at namaybay sa mga muebles papunta sa kusina. Nataranta si Mariel dahil papalapit na si Darwin sa kanya.